Hindi sino? Where's the idea sa
How does it worry?
Nga naman.
Ayan!
Nga, nga naman.
Sumbagay! Uy! Mukha lang tayong pasyente pero wala tayong masakit. Walang niya eh.
Ito yung i-admit natin ah. Ayun oh.
Ano yung dito?
Ito yung ano, pasyente natin.
Ah, overall din pala sa B G P.
System.
Siya rin nagmama.
Uy, Tabs, hindi ako magkape ha. Mag-Java chips ako.
Pati yung magtrabaho hospital. Oo, commission based ang hospital. Mga doctor.
Ah, that I'm not sure.
Ano? Magpaboxing sa supit?
Mga vaccine.
Sa ilong.
Hi!
Hi, ate!
Hi!
Anong gusto niyo na?
Kumusta ka na? Welcome to your place.
Baka gusto mo tayo ng assistant.
Welcome to your place.
Malamig.
Baka gusto mo ng assistant.
Kumusta ka na?
Anong gusto niyo?
Kailan? Pwede po ba mag-apply?
Malamig, mainit. Malamig, mainit. Maganda yung trabaho. Malamig, mainit.
Ang ganda dito, te.
Sa Java chip.
Gusto ko ma mainit. Ko hot. Because it's hot outside, my God. You can blend into the place. Can I have ice?
Ayoko may dito.
Ice what? Ice candy?
Order kayo ng order. May pambayad ba kayo? Ha? May pang...
Bakit sabi bang magbayad? Sabi mag-order.
Sabi mo order, hindi lang sinabi magbaba.
Oo. Oh, importante dito.
Ha? May ano kayo? May pambayad kayo? Ha? May pambayad?
Dahil bahalag, bahalag pobre basta hilas.
Sabi ni Tabs, dug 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 dug.
Wala kayong pambayad? Order na order kayo kay ate?
Bahalag pobre basta hilas.
Oh, wag ka nang, wag ka nang ano dyan.
Ano ako mag ano ako?
Yes, ma'am. Pringles.
Uy, bilisan niyo, ano?
Thank you, Mars!
Sabi ko sa kanya.
Bilisan niyo, mag-video pa tayo.
Sabi ko sa kanya pumunta dito. Ayan na siya.
Huwag ka na magalit.
Diet ako eh.
Ano?
Dar.
Ano na naman problema mo?
Ayan ang baby ko. Ayan na, ayan na.
Ay, put.
Paano yun talaga ano niya?
Babe! Ano ba naman?
Ay, bakit may straw? Wala ka na may straw.
Ah, sige, humawak na kayo dito kasi malamig.
Ah, picture na, picture taking.
Hindi, toast mo na.
May pangalan.
Since ikaw naman matangkad, so syempre,
Ah,
May pangalan man eh.
kayo.
go!
Yung pangalan.
Ano ba naman?
Ay, lamig!
Lamig.
Naman yan.
Gusto ko siyang picture na ganito. Bahalag pobre basta hilas. <laughs>
Same pandesal yan. Pero anong ka ang coffee mo? Anong brand?
Bakit? Sino na sa Starbucks three in one.
Starbucks with pandesal. Sausa mo.
Sabi ng friend ko, siya nice gyud. Sabi ko, nice ka diri dive. Ano niya to?
Bakit hindi sila nagsasalita?
Oo, kasi
Ay, paano ba magkape sa Starbucks? Ganyan ba kadami?
Ganyan ba kadami? Ba't ganyan?
Unlimited kasi ang Starbucks.
Girl, pag ayaw mo makatulog, girl, ganun yung window pane.
May promo.
Dalawa-dalawa yung... Giatay. Uy, grabe, uy. Samo kaayo.
Salamat ha sa sponsor.
Hmm.
Biglaan nga lang, di ba?
Salamat, Sam, sa sponsor.
Mars ba biglaan? Basketball dapat.
Hindi mo alam eh.
Nangyayabas ka.
Basketball dapat eh.
Nagkikick na yung
Joel, can you drop us in our home?
kick.
Walang kalbar.
At least yung kinidam, may dalawang ano, cup.
Check mo. Ako R G na lang. Ito.
Ano ito?
Saan?
May gawin dito sa lalagyan ng pandesal para hindi mapasmo.
Ganyan ba kumain sa ano, sa Starbucks?
Bakit? Sabi na saan?
Ganyan pala kumain sa Starbucks?
May kutsara pa o buo.
Bring your own paper bag.
Pati, pati kutsara pa daw.
Buo pa o buo.
Oh! <laughs>
Daling ko lang.
Ito yung sa bar. Meron baunan dito. Meron kaming bigo.
Oh, uy!
May skandal.